Ayan. Powermax, Hyperbrand, Digital C D I, B R T. Paano po natin ito ikakabit sa ating MiO Sporty? Ano, what's out? I-play mo.
Power Max.
Ayan. Good afternoon, may Powermax tayo, B R T. Indonesia, Thailand. Bahala na, basta't yan ano, basta't yan ano, basta't B R T. Ayan, Powermax. Ayan po yung ating unit ay MiO. Yan. MiO Sporty. Ito po yung original na C D I niya, oh. Ito, yan. Ito, hindi ho yan ano. Pagka umorder po kayo ng pang B R, pang Powermax, hindi ho sa plug and play do sa socket niya. Ngayon eh, kailangan bumili ka ng panibagong socket. Itong wiring niyan. Dahil yung dating socket niya, hindi ho gagana talaga itong ating Powermax. Yung pong unahin natin yung negative, ang negative line ng ating original ay itim. Dito po yung sa gitna, oh, yan, oh. Screenshot po ninyo. Yan, sa gitna. Negative po, negative line. Tapos yung kabay niya, kabay niya dito sa kanyang kaliwa, ito, yan ang papuntang ignition coil. Tapos yung sa kabilang dulo, yan ang positive. Yan, positive po ito. Accessory wire. Tapos yung ilalim niya, na dalawa, yung ilalim na dalawa ay pulser. Yung dalawang sa ilalim ho. Itong isa, wala, walang linya, walang connection po ito. Ito ay pulser. Ang puti po ay, ang puti na may asul, nasa gitna. Yung puti na may pula ay sa dulo. Ayan o. Screenshot po ninyo. Kasi baka ho makabili kayo, may tapon nyo lang, sayang. Pero gagana ho yan. Kasi dalawa hong linya, dalawa po ang, dalawa po ang wiring pattern ng MiO. Ito yung, ito, ito yung MiO na bago, MiO new. Ito yung kanyang isa, yung MiO old. Yung po MiO old ang ating, ating kinuha na linya. Yan, may mga nakalista naman po. Kaya dapat may pattern po. Okay, salamat sa ating panonood. Ayan na, naikabit na natin. Okay, testing. Ayan, oh. Ayos na po. Maganda po make up. Goods. Yan, pamalengke. Wow!